Yan po, bumababa na po sila sa eroplano. Ayan, pababa na sila sa eroplano. Ayan po ang magtiyahin na si Ate Alma and Kim. Ayan po sila, naglalakad po sila. Pupunta sila sa pa-print. Ayan. Maghanap po sila ng taxi. Baka ma-scam sila ng taxi. Mahal ang bayad nila sa taxi. Tumawid kayo, baka tingin-tingin, left and right. Pupunta po sila dun sa may printer, sa may papuntang Palawan. Wala na, ayun na. Ayan po silang dalawa. Ayan, tatawid. Tingnan po natin. Ayan, natatakot. Ayan, tumawid na po sila. Ayan, antayin po natin ang pagbabalik po nilang dalawa. Camellia Home Traverse. Iyan po ang LRT ng Bulacan, Malolos to Monumento, Manila. Ayan. Nandito po tayo sa second floor ng Vista Mall. Ayan, National Bookstore. Ayan, oh. Pabalik na po ang magtiyahin. Ayan, tatawid na sila sa highway. Lilingap-lingap pa sila kung saan sila, paano sila tatawid. Ayan, dahan-dahan, slow motion. Sige, ayan. Hawakan mo yung senior. Ayan, oh. Ayan, ngayon. Ayan, nakatawid na yung magtiyahin. Ayan. Aakyat na po sila rito. Kukuha po sila ng ayuda. Ayan. <laughs> Lakad-lakad. Ayan. Yo, saan pupunta? Ayan, oh. Oh, ano mga pasyala sa buwan, eh, oh. Oh. Tatandaan niyo po yung dalawang <laughs> babae po na yan. Ayan, oh. Aakyat na sila sa escalator.
Ayan. Maya-maya pupunta po yung dalawa na yan sa akin. Ayan, papasok na po yung dalawang magtiyahin. Papasok na po sila. Ayan, kung ano na, naka-success na yung dalawa. <laughs> Sobrang layo na nilakad. May epal.
Oh my God! Wow!